marami mga pusa ang walang tahanan at pamilya kaya naman marami ding pagkakataon na nakakakita at nakaka-encounter tayo ng mga ligaw na pusa. At madalas nagmamiyaw sila sa atin pero ang problema, hindi natin alam ang gusto nilang sabihin sa atin. So why a cat meows at you? Generally, nagmamiyaw ang pusa sa tao dahil may gusto siyang sabihin dito. Narito ang ilan sa mga pinaka-common na dahilan ng pagmiyaw o pag-iyak nila sa iyo. Hunger Ang buhay sa kalsada ay hindi madali para sa pusa. Ganon din ang paghanap ng pagkain nila. Kaya maaaring lumalapit sa iyo ang isang ligaw na pusa upang humingi ng pagkain. Weather Ang iba't ibang panahon ay maaaring ding hindi madali para sa mga pusa, lalo sa panahon ng tag-ulan. Marami kasi sa kanila ang ayaw mabasa at takot sa kulog. Kaya ang pagmeo sa iyo ng isang pusa sa ganitong pagkakataon at panahon ay maaaring nanghihingi siya sa iyo ng tulong upang bigyan siya ng ligtas na lugar at matutuloyan. Pain Kung matagal ka ng may alagang pusa, malamang ay familiar ka na sa tunog na ginagawa nila sa tuwing masama ang kanilang pakiramdam. Ang pagmiyaw sa iyo ng isang pusa ay maaaring ding mag-indicate ng pain sa kanilang katawan. Mating Isa pang common reason ng pagmiyaw ng isang stray cat ay kapag nagahanap sila ng kamate ang kanilang miyaw ay isang signal na gusto at kailangan nila ng kamate. So in general, nang bumiyaw sa iyo isang stray cat dahil gusto niyang makuha ang iyong atensyon, dahil gusto niyang makapag-communicate sa iyo. Mainam ang malaman ng mga ganitong signs sa mga pusa upang mas lalo natin silang maintindihan. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana ay nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.